Sobrang sexy na daw ng kanyang belly dahil kusang nagtutwerk ang kanyang motorcycle. <laughs> Mababasagan ka talaga ng sipit-sipitan kung ganito na ang senaryo ng iyong motorsiklo. Every time na umaandar ito, kusang kumikembot ang wet packs mo. Double check tayo dito sa ilalim dahil di umano, bagong gawa lang daw ang kanyang engine bushing. Upon checking, may kakaiba tayong napansin, merong absent. Ayan, may nawawala. Lagyan natin ng liwanag. Ayan, kita na natin at talaga namang nagdidilim na ang paningin ng may kanya dahil bagong gawa lang daw to repa. Ganito naman ang pakiramdam niya habang nananakbo, para daw siyang nagsusumba habang nagmamaneho. Buti na lang talaga ay kaya niyang kontrolin ang kanyang motorsiklo dahil kapapanood niya ng Paw Patrol. Una natin kakalasin ang kanyang tambucho para ma-access natin ang engine support. La, support, hindi supot.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
<laughs> At lalagyan natin siya ng genuine parts. Buti na lang meron tayo. Tuktukin lang natin ang kanyang axle para goods na. Heto't nakalas na nga at nabilin lang daw niya ang kanyang pyesa sa online world. Napakamura daw talaga. Literal, mapapamura ka. Kapag na-aksidente ka dito, sigurado maghihiwalay ang katawang lupa mo sa kaluluwa mo. Papalitan din natin ang kanyang rubber link. Make sure na ang pyesang bibilhin nyo lalo't for safety, genuine parts na lang talaga kayo. Pagalingan na lang talaga ng Guardian Angel ito. Dahil ayan o, muntik nang bumitaw ang isang parte na ito. Mag-o-auto-eject ka talaga pag nawala ka sa balanse ng iyong motorsiklo. At dahil meron tayong state-of-the-art, one-of-a-kind special tools na pang-bushing puller at available sa Kalikutista Laboratory sa Shopee, hindi na natin ito susunugin o kaya ay pupukpukin. Ayon sa may kanya, nabili niya daw ang kanyang engine bushing sa online world. Subalit, three months pa lang ito na ikakabit, ganyan na ang naging senaryo. Nung ikinakabit daw ito, ay talaga naman pinulikat ang mukha ng mekaniko dahil pinukpok daw di umano. At hola, ayan na, kalas na ang kanyang naiwang metal parts ng kanyang bushing at eto na nga ang itsura, pakita ko sa inyo. Ayan, mag-o-auto-eject ka talaga dyan kapag ka nalubak ka ng hindi mo inaasahan. Ito naman ang parteng kanan kung saan nanlaban pa ang kanyang engine bushing. Napakahusay talaga ng kanyang guardian angel. Palagi ka talagang magpe-pray araw-araw, gabi-gabi.
Na-recover pa natin yung rubber parts ng parteng kaliwa. Sa pag-install naman, pwede dito sa likuran at pwede rin sa harapan. Mas komportable kaming ikabit ito magmula sa likuran. And then, pihit lang tayo pa kanan, same procedure pa rin. Kung paano mo kinalas, ganong style mo pa rin gagawin. Pihit lang tayo pa kanan, number seventeen ang ating ratchet. At syempre number seventeen din ang gamit natin dyan na wrench. Pihit lang tayo, dire-diretso. At hola, ayan na. Parang galing sa planta. Lapat na lapat yan, hindi na ginamitan ng puwersa. Heto't naikabit na nga ang kanyang bagong engine bushing. After niyang mag-road test, talaga naman daw na adjust ang kanyang box sa sobrang tulin. Kaya nga ang tanong ko sa may kanya dyan, alright pa ba tayo dyan? <laughs> Alright.